Alright guys, welcome back to my vlog. This is teamairtv. Naa ta ron guys sa Pier 88 diri sa Liloan. Mao na Pier 88 diri sa Liloan guys, nindot kaayo. Tanawa niyo. Perting lapara sa kalsada. Daghan kay manuroy diri guys. Labi nag weekend. No? Inani na kanindot ang Pier 88 diri sa Liloan guys. Liloan, Cebu. Ayan. Kini siya mao na seawall. Ayan. Nindot kay dagat ron guys, okay taob. Nindot kay view diri. So katong wala pa kasuroy diri sa Pier 88 sa Liloan, panuroy mo labi na gabii kay alegre kaayo. Dayon kay laag. Ang gusto mong mangaligo sa dagat, pwede. Pwedeng pwede. Ayan. Kana dihang Saira, kanang banda nga akong gi close up. Mao na diha ang Tago-Tago. Tago-Tago Beach Resort sa Liloan o sa Compostela. Ayan. Timing sad kaayo ron pagkasuroya dire mga amigo. Kay high tide.
Kaso lang kay padung na sa kagabi na tanan nagkangitngit. Pero okay ra gyapon kay kung mari kita dire gud tukod sa ginita. No, nindot kayong view dire. Yan. Na akong kauban na si Mama Nits. Mama Nits.
Hi po.
You can promote your channel, Mama Nits. Sige na. Oh.
Please subscribe Mama Nits TV.
All right.
Please help my channel.
Okay. Thank you. All right, guys. Please paki-help naman Sa channel ni Mama Nits TV, guys.
Salamat din po.
Kunting kunting tulong. Like and share and subscribe. Pati naman ng channel ko, TeamAirTV. Pier 88. You can search it into the Google. Pier 88 in Liloan. Yan. Proud to say nga Liloanon ko. Kay nindot na kayo ang Liloan karon. Hapit na ni siya ma City. Tungod sa pagpaningkamot sa among nagdala sa among gamhanan diri sa Liloan. Labi na gid ni Joe Brasco.
Pinagid Team Air TV.
All right. Ha?
Labi na gid ni Team Air TV.
<laughs> Yan. Ang ganda talaga dito, guys. Kamong wala pa ka panuroy, guys. Panuroy mo diri, labi na mo sa Sabado, Domingo. Ba? Pwede naghahan ng tao diri. Oh, kanang bandaha diha naay kananan.
Kami ka
Kung gusto mong mga on, naay kananan diri gyapon.
Asa man?
Dito sa Sairaw. Dito dito. Yan ay suga.
Ah, oo.
Kananan diha. Kana sila waiting na sila.
May CR dito.
Ano?
<laughs> CR naman, please.
<laughs> Okay kayo.
Kanina pa ako eh.
Alright. Thank you. Bye-bye. Thank you, guys, sa panonood. Maraming maraming salamat po sa support. Once again, this is TeamAirTV. Say thank you. Bye-bye.